Okay.
Pikit lang po para di ka ma-conscious ha.
Oh!
Okay, kabila.
Oh!
Yun.
<laughs> Grabe, sarap.
<laughs> Kamusta, sir?
Ang lakas nun ah.
Ayos? Okay, sir. Inhale po. Then exhale. Good. Okay, inhale. Exhale, sir. Good. Okay, inhale po. Hawak ka sa siko mo, sir.
Okay.
Ayan, so, suot ko yung kamay ko dito ha.
Ah.
Okay, sir. Inhale po. Exhale.
Oh!
Okay. Kumusta?
Sarap.
<laughs> Ayos? Sige. Bangon ka, sir. Wait lang, sir. Diretso mo lang to.
Ay.
Wait lang, sir. Position ko. Ako magpo-position, sir. Ayan. Hawak ka sa siko mo, sir. Ayan. Okay, sir. Inhale po. Exhale. Yun.
Grabe.
<laughs> Okay lang?
Oh, sarap.
Okay, angat, sir. 1, 2, 3. Down. Ayos lang.
Ay, sarap.
Okay, go. 1, 2, 3. Down.
Okay na muna yan.
Okay na muna yan.
<laughs>
Komportable ka pa naman, sir.
Medyo malakas na siya eh.
Bawasan ko isa. Ayan, mas okay yan.
Ayan, okay yan.
Okay, sige. So,
Lakas.
increase niya po yung blood flow dun sa area, sir.
Parang ano yun, parang... So, what's up, what's up? So, pupunta tayo ngayon sa Prime Physiotherapy.
Meters. Turn right on JP Rizal.
<laughs> So, magpapa-body reset tayo. Ayan, so magpapalagatok tayo ng katawan. <laughs> Mga buto-buto. So, kapag wala kayong ano, kapag di kayo makakuha or matagal yung slot, tatlo kasi yung branch nila eh. Sa Prime sa Mateo, Prime sa Marcos Highway, at saka yung isa. Tayo sa San Mateo, nakakuha tayo agad, mas mabilis.
In 1 kilometers. Turn left on St. Simon.
So, sa mga gustong makakuha agad ng ano, ng slot, so dito na tayo sa San Mateo. Yun lang. So, punta tayo ngayon. Papunta tayo ngayon doon. So, pakita ko na lang mamaya. Peace out. So, ito yung Prime Physiotherapy Clinic. So, dito lang to sa ano, sa malapit sa SM San Mateo. Bago mag SM San Mateo. Ito kasi yung ano, yung Pure Gold. Nakita niyo yung Pure Gold doon. Kasi maraming lumalagpas kanina, nahirapan kami maghanap eh. So, yun yung Pure Gold. Papunta ang Marikina yan. Ito yung may Pure Gold doon yan, tapos yun, SM. SM San Mateo. So, ito lang siya.
Prime. Yan. Kasama natin si Lexi. Alright. So, check lang tayo ni Sir, ano pangalan mo, Sir?
Sige. James po.
James yun.
Sige, sir. Angat ko lang dito, sir, ha?
Ah, sige. Ah.
Tapos, sir, ang gagawin mo, mag-i-inhale ka. Then exhale. Then bend forward ka.
Ah, okay.
Gusto mo, sir? Ayan, sir. Baba ko lang, sir, onte, ha?
Ah, sige. Ah.
So, alam na yung command, sir, no? Inhale, exhale, then bend forward. Try mo reach yung toes mo, sir, ha?
Okay. Inhale, ah, okay. Inhale.
Exhale, tas bend forward ka na. Ah, sige.
Paano bend forward?
Yung parang abutin mo yung toes mo.
Ah, okay.
Na, sige.
Ah.
Wait lang, sir. Okay, sir. Inhale po. Tas exhale. Okay, bend forward ka ngayon, sir.
Aray, sakit.
Sakit, sir.
<laughs> Sakit.
<laughs> Sige. Angat, sir. Saan madalas sumakit? Kaliwa, kanan? Or parehas, sir?
Parehas eh.
So, medyo maangat dito sa kaliwa. Explain ko later, sir, ha?
Ah, okay. Ah.
Sige. Pasok, dito tayo sa upuan, sir.
Ah, sige.
Ganun ulit, sir, ha?
Ah.
Bend, inhale, exhale, tas bend forward. Try ko lang baba ulit, sir. Okay, inhale, sir.
Mm.
Exhale, bend forward, sir. Ayan. Medyo mataas talaga sa kaliwa, sir.
Ay, ganun.
Okay. Upo ka dito, sir. Ayan, sir.
So, ano yun?
So, explain ko lang, sir. Sige, upo ka dito, sir.
Ah, sige. Ah, dito lang.
Ayan, lipat mo na lang yung gamit mo, sir.
Sige.
Ayan, so, yung nangyayari, sir, may muscle imbalance tayo sa lower back. So, tinignan ko kasi yung mga location dito sa bandang lower back mo. Then, hindi siya pantay, more on nakaangat dito sa left. So, meaning may muscle imbalance tayo sa left side ng lower back mo.
Lower back, ah.
So, possible, sir, sa wala tayong proper stretching. Then, tuturuan ko kayo ng mobility exercises later. So, wala naman tayo nung mga previous injury.
Ah, wala naman.
So, most likely, sir, nagka-cause ng back pain nyo is muscle tightness or pwedeng muscle spasms po. So, yun kasi, sir, pag nagkaka-muscle spasms na overuse, naka-stay sa isang position na matagal, yun yung mga causes po ng spasms po. Then, syempre, pag may muscle spasms tayo, medyo may kasamang kirot yan. So, madalas kikirot talaga yung lower back. So, para matarget natin yan, sir, meron muna tayong gagawin na dry needles. Wala naman siguro takot sa needles, sir, no?
Ah.
So, tapos yun, yung TENS, fibrocaso, then dry cupping, then, and so on and so forth.
Okay.
Explain ko naman siya bago ko siya i-apply sa'yo, ha?
Okay. Copy.
So, una, sir, ito, yung dry needling naman tayo, sir. Una, pagtusok sa lower back mo, sir, meron siyang medyo parang mabigat na sensation. So, yung pagbigat na yun, normal naman yun, sir, kasi nag-accumulate yung blood. Then, nag-produce kasi tayo ng microtear sa muscle. So, ayun, sir, sa pag nangyari yung pag nag-accumulate yung blood, mas nare-release yung tension sa muscles, then mas napakabilis yung recovery po. And then, yung nipis niya, sir, ayun, 0.25, 40 po yung haba.
Oo. Ah, oo.
Ngayon, may feel mo lang pa, yun nga, yung pagbigat na yun. And then, sir, aalayan ko naman po yung pagbaon ng needle.
Pagbaon na.
So, mag-apply ako ng pressure sa skin mo para maramdaman mo yung pressure, hindi yung pagtusok niya.
Yeah, yung needle, oo.
Okay, start tayo, sir.
Oh, sige.
Sige. Balik sa part na to. So, hanggang sa ano maabot, sir?
Hanggang dito.
Diyan hanggang dito? Or dyan lang siya?
Dito lang talaga eh.
Okay, sige. Angat ko lang, sir, ha.
Mm.
Saan niyo po nalaman tong clinic namin, sir?
Ah, sa kapatid ko. <laughs>
Magpapatreat din po dito?
Doon siya sa show eh. Pero yung isa dito, taga San Mateo.
Sino po?
Yung si ano.
Judith Pearson?
Oo.
Kasunod mo siya, sir.
Ah? Dito.
Kasunod mo siya.
Ay, oo, kakauwi lang niya eh.
4 o'clock siya. Dalawa pinabook niya, sir, eh.
Ah, okay. Pero dati, tuwing kailan siya pumupunta? Para.
Ano lang, sir, pag every 2 months siyang wala, tapos uuwi 16 days ata siyang bakasyon.
Ah, okay.
Andiyan siya mamaya, sir, magkikita kayo niyan. <laughs> Ako yung sinitsyempuhan ni ma'am lagi, sir.
Ah, itusok na yun?
Oo. <laughs> Okay lang?
<laughs> Okay lang.
Hindi, sir.
Ah.
Parehas kayo ng work?
Oo, parehas.
Bigat, sir, tama lang.
Sakto lang. Kaya naman.
<laughs> Inhale, sir.
Pag nag-inhale ka, medyo okay.
Oo, sir. Sige po, inhale.
4 pala yung ano niya.
Sir, inhale, sir. Ayan, okay lang yan, sir.
Ayun, oh, naramdaman ko yung parang sa ano, nerves.
<laughs> Sige, inhale, sir.
Ah!
Ayan, bigat talaga yan, sir.
<laughs> Oh, grabe.
Okay, last 2. 3 minutes lang naman to, sir.
<laughs> Ah.
Inhale, sir. Last na lang po. Inhale po. Okay. Sir, 3 minutes lang ha.
Ah, grabe.
Any pain or discomfort, sabi lang kayo, sir.
Oo, sige, oo. Ramdam ko ah.
<laughs> Sige ha.
Yung nerves, no?
Sa muscles lang po tinusok yan, sir.
Muscle lang yan?
Oo. Yung parang nagra-radiate lang sa ilalim.
Talaga? Oo.
Sige, sir.
Oh, ilang hours ba to?
Usually, sir, ay 1 hour talaga. Kaso nga lang, makakompensate lang naman.
Oo.
Pero magagawa ko naman lahat, sir.
Ah, okay.
Makakat lang yung time.
Mm.
Tanggalin ko na po.
Ah, sige.
Okay, yung next natin, sir. Nakikita niyo po yung parang cellphone sa baba. Yan po yung TENS machine, sir.
Ah, ito.
Ayan, so tanggalin ko abang tinatanggal ko, sir.
Oo.
So yan, sir, mafe-feel mo lang dyan, parang may kuryente lang, sir.
Oo nga, oo nga, oo.
Pero yung kuryente, hindi naman siya yung literal na mangingisay ka, sir.
Oo.
Para lang po siyang contractions.
Oo.
So medyo titibok-tibok lang yung muscle ninyo. Then yung ginagawa ng machine, sir, is for pain management para mabawasan.
Mm.
And then, pinapatig niya yung muscle para ma-relax siya after.
Oo.
Okay? Then, sir, ito didikit ko sa likod mo to, sir.
Ah, sige.
Itong pads na sa kaliwa mo, kung gusto mo makita. Yun yung kukonect ko sa wires po.
Ah, yan, oo, okay. Ah, sige, sige. Thank you.
Wait lang, sir, dispose lang sa needles.
Mm.
10 minutes lang naman tong next machine natin.
Oo.
First time yung pa-PT, sir.
Oo, first time. Usually, ano bang advisable na ano?
Ilan araw mo pahinga mo, sir? 16 days din?
Ah, hindi, mga 25 siguro.
25? Eh di mag twice a week tayo kung kaya mo.
Oo. Halos parehas lang naman eh.
Kung malala talaga yung pain niya, sir. Since, sabi mo kanina 6, di ba?
Oo. Oo.
Medyo mataas na yun, sir.
Oh?
Kasi 6 out of 10 yung binigay kong range sa'yo, di ba?
Mm. Oo nga.
Kasi bigla na lang akong mapapaupo eh.
Oh, sa sobrang sakit, sir, no?
Mm.
Tapos sir, yung mga tuturo kong exercise sa'yo, gawin mo sa bahay, no?
Oo.
Para yung improvement ng condition mo is hindi lang siya dito sa clinic. Dapat tuloy-tuloy siya kahit nasa bahay po kayo.
Tuloy-tuloy siya, oo. Mm. Okay lang ba magpamasahe after mga ilang days?
Ah, wag muna, sir. Okay lang ba? Hangga't natapos yung session natin, sir. Para hindi ma-alter yung treatment natin.
Oo. Bukas daw, hindi pa pwede bukas?
Ah, wag muna sana, sir. Kung gusto mo, ito na lang yung paggalaw mo.
Ah, sige.
Wag muna yung lower back.
Ay, hindi ba, Wednesday pwede na.
Bumalik sa dito, sir.
Hindi, I mean magpamasahe.
Ah, hindi ko ina-advise, sir. Pero discretion mo, sir, kung gusto mo.
Pero I mean ilang days pa pwede?
Hangga't sana matapos yung session mo dito, sir, wag muna.
Ah, ilang session pa to?
Ah, usually, sir, binibigay ko mga 8 to 10 or 4 to 6, depende po sa severity ng case ng patient.
Oo. Oo.
Ay, meron na, sir?
Oo, meron.
Sige, sabihin mo pag tama na, ha?
Oh, sarap.
<laughs> Dagdag pa, sir?
Parang ground.
Oo.
Oo.
Kaya, sabi mo pag stop na, sir, ha?
Oo, kaya naman.
Dagdagan ko ba, sir? Sige, pag stop, pag okay na muna siya, mamaya natin dagdagan.
Okay na muna yan.
Okay na muna yan.
Medyo, oo, medyo malakas na siya eh.
Komportable ka pa naman, sir. Ah, bawasan ko isa. Ayan, mas okay yan.
Ayan, okay yan.
Okay, sige. So, 10 minutes yan, sir.
Mm.
Then, pag humina siya, sir, sabihan mo lang ako, ha?
Oo.
Kasi parang mag-a-adapt yung skin mo sa sensation.
Oo.
Sige, sir. Gawin ko lang ko yung record, sir.
Ah, okay, thank you.
Sige, sir. Pag may concern po, tawag lang kayo.
Sarap. Oo. Sarap. Para akong kinukuryente.
<laughs>
Nagba-vibrate siya tapos ang lakas. Sarap. Malakas na yun eh. Okay yung ano na yun eh, no? Gadget na yun eh. Mahal siguro yan.
Dry cups naman po.
Mm.
Wait lang, sir. Tanggalin ko lang tong pads, ha?
Ah, sige, sige. Ah. So kung hindi ako makabalik ng after 2 weeks, sa sunod ulit.
Hmm.
After 2 months na. <laughs>
Ah po, ma'am. Ganun po yung ginagawa ng iba, sir. Eh.
Oo nga eh.
Sir, ito yung tsura niya, sir. Ito, yung dry cups naman po.
Mm. Ah, okay.
Ayan. So, ito, sir, nakaka-help kasi siya para ma-reduce yung tension sa muscles natin, yung tightness.
Mm.
Then, may marka lang po siya after, sir.
Ah, okay, oo.
Usually, 3 to 4 days, nawawala naman na.
Oo.
Then, matagal na po siguro yung 1 week, sir.
1 week. Mm.
Okay. Depende naman po sa sensitivity ng skin ni patient, sir.
Mm. Sarap.
Kaya, sir.
Mm.
So, paano naman yan?
Ano yan, sir?
Parang nagsa-suction.
Opo, sir.
Nagsasak lang siya.
Ini-increase niya po yung blood flow dun sa area, sir.
Oo. Parang ano yun, parang may something sa loob or
Wala naman, sir. Ano lang, pure suction lang talaga.
suction lang, oo.
Okay lang yan, sir.
Ah, okay lang.
Ah, sige. 3 minutes lang po, ha?
Ah.
Sige, sir.
Na ano, ang sikip, parang talagang matindi yung pagka-suction niya. Ah, okay.
Yan. So, para ma-warm up din yung muscle, hindi siya mabigla mamaya.
Yung muscle, oo. Oo.
Para malambot din po yung muscles niya. Ah, lang, sir, ha?
Mm.
Mo.
Oo. Mm.
So, habang naka-apply siya, ituturo ko sa exercise, ha?
Mm.
Tapos, sir, meron lang konting init and medyo makate.
Makati, oo.
Pero normal naman yan, sir.
Ah, normal yun.
Kasi spikes po yung ano niya dito.
Mm. Mm.
Then, di mo naman siguro mo gano'ng may feel yan since meron naman akong papatong na towel.
Papatong, oo. Alright, thank you, thank you.
Tawag pala dito, sir, Vibrocussor machine po.
Vibrocash.
Ayusin ko lang po yung t-shirt niya.
Oo. Usually, magkano ba tong range nung ganitong set?
Pag, ano po, pag cash basis, sir.
Oo. Oo.
Ano, sir, 1.5 po yung rate namin dito.
Ah, 1.5.
Okay lang yan, sir?
Ah, okay lang.
Okay lang, sir?
Sarap. Sarap.
Sarap, sir.
Oo.
<laughs> Okay, sir, ganito yung una mong exercise. Tawag dito is cobra pose or lumbar extension.
Oo. Oo.
So, una mong gagawin, tukod mo yung kamay mo, sir, dito sa bed. Yung dalawa, sir, pati isa. Dito, dito.
Ah, dito.
Yan, dito, sir, banda. Dito, banda, sir. Dito, dito pa. Yan, pati yung isa.
Ah, okay.
Tapos, sir, parang push up. Sige, angat mo yung body mo, sir.
Ah, okay.
Sige, higher, sir. Extend mo yung elbow mo.
Elbow?
Sige, yan. Sige, higher pa, sir. Sagad pa, sir. Diretso mo yung siko. Yan. Okay lang?
Ah, okay lang.
Okay. 1, 2, 3. Down. Gawa tayo ng 10, sir.
Ah.
Angat po. Yun. 1, 2, 3. Down. Okay. Angat, sir. 1, 2, 3. Down. Okay. Angat po. 1, 2, 3. Down. Okay. Angat, sir. 1, 2, 3. Down. Okay. Last 5, sir. 1, 2, 3. Down. Okay. Last 4. 1, 2, 3. Down. Okay. Last 3, sir. 1, 2, 3. Down. And last 2.
1, 2, 3, and down. Okay, next naman, sir. Angat mo tong hita mo sa kanan muna. Diretso, diretso tuhod, sir. Kung tutupi, diretso mo yung tuhod mo, sir.
Diretso.
Yan, angat lang ha.
Ah.
1, 2, 3, down. Okay, angat, sir. 1, 2, 3, down. Ayos lang.
Ayos lang.
Okay, go. 1, 2, 3, down. Okay, angat po. 1, 2, 3, down. Okay, up. 1, 2, 3, down. Last 5, sir. 1, 2, 3. Okay, last 4. 1, 2, 3. Okay, last 3. 1, 2, 3. Okay, last 2. 1, 2, 3. And last 1, sir. 1, 2, 3. Relax. Kabila naman, sir. Go. 1, 2, 3. Okay. Up. 1, 2, 3. Okay. Up. 1, 2, 3. Okay. Angat, sir. 1, 2, 3. Okay, good. Angat po. 1, 2, 3. Last 5, sir. 1, 2, 3. Last 4. 1, 2, 3. And last 3, sir. 1, 2, 3. And last 1 po. 1, 2, 3. Relax. Okay lang, sir?
Okay lang, ayos.
So, yun yung mga gawin mo sa bahay, sir, ha?
Ah.
After neto, sir, spinal manipulation tayo. Yung inaantay mo, sir. <laughs>
Okay, oo.
Kumusta, sir? Gumaan-gaan naman siya?
Oo. Nararamdam mo yung sa dito, eh, sa back eh.
Okay, sir. So, next, sir, spine manip tayo. Bali, remain lang kayo nakadapa, sir, ha?
Ah, okay, sige.
Tapos, sir, damay ko rin dito sa upper back mo, okay lang? Para ma-relax yung buong likuran mo.
Ah, sige, okay lang. Oo, oo.
Sige, yung kamay po sa gilid na lang, sir. Para sulit yung punta mo, sir.
Sulit talaga.
Lang po. First time niya, sir?
Oo, first time.
Nandiyan na si Ma'am Judith, sir.
Mamaya.
<laughs> Kita tayo sa waiting area.
Oo. Bawal maligo na ito.
Wala, sir. Pwede po. Wala naman restriction yung mga ginawa natin procedure.
Ah, pwede? Ah, okay. Mm.
Okay, dito muna ako, sir, sa mid back mo, ha.
Ah.
Okay, sir. Inhale po. Then exhale. Good. Okay, inhale. Exhale, sir. Good.
Ah.
Okay, inhale po. Exhale. Good.
Ah.
Ayun o. <laughs> Last, inhale. Exhale. Good. Okay, wala na. Side ka, sir. Harap ka sa akin. Low back naman tayo. Ayos lang yun.
Ayos, sarap.
<laughs> Sige, lapit ko konti dito, sir. Okay, sir. Hold ko to, sir, ha. Yung sa baba, idiretso mo lang, sir.
Ayan. Ah, okay.
Yan. Tapos, sir, lean mo lang yung body mo dyan. Hawak ka sa siko mo, sir.
Okay.
Yan. So, suot ko yung kamay ko dito, ha.
Ah.
Okay, sir. Inhale po.
Exhale.
Ah!
Ah, kumusta?
<laughs> Sarap.
<laughs> Ayos?
Woo!
Sige. Bangon ka, sir. Dito naman sa kabila.
Sa kabila naman.
Hindi, dito, sir. Bali tayo ka.
Ah, tayo ko.
Yan. Tapos dito yung ulo mo. Baliktad ka lang, sir.
Ah, okay.
Yan. Side ka, harap ka sa akin, sir. Yan. Lapit ka ulit dito, sir.
Ah, okay. Yan ulit.
Yan. So, tupi ko to, ah.
Ah, oo. Tama ba 'to?
Wait lang, sir. Diretso mo lang to.
Ah.
Wait lang, sir. Position ko. Ako magpo-position, sir. Yan. Ah, hawak ka sa siko mo, sir. Yan. Okay, sir. Inhale po. Exhale. Yun.
Grabe.
<laughs> Okay lang?
Sarap.
<laughs> Okay. Next po, neck tayo, sir.
Init.
Damay ko rin dito, ha. Higa ka lang, sir.
Ah, ay ka lang?
Ah.
Ano, ganyan?
Patihaya, sir.
Tihaya.
Yan. Yung kamay sa bed lang.
Ah, sige. Okay.
Pikit lang po para di ka ma-conscious, ha.
Oh.
Okay, kabila.
Oh my gosh.
Yun. <laughs> Kamusta, sir?
Grabe, sarap. Ang lakas nun ah.
Ayos?
First time ano to eh.
<laughs> Ayaw nga, yung dami, sir.
Lumagatok.
Napapatunog rin ako pero hindi ganun.
Hindi siya ganun kalakas na.
Oo, hindi ganun ka lutong.
Ayun. So, advice lang, sir.
Sarap. Mm.
Ayun, recommended session ko kung kaya mo ng once a week.
Mm.
Okay na yon. And then, sana ma-complete mo yung 10 session or 8 to 10 habang nandito ka, sir, sa Pilipinas.
8 to 10, oo. Oo.
Tapos, yung mga exercise, gawin mo siya, sir, sa bahay, ha?
Oo.
Yung cobra pose, yung nakadapa, di ba angat?
Mm.
Tapos, hold mo lang 1, 2, 3, down.
Oo.
Hawakan ng 10.
Mm.
Gawin mo siyang tatlong set.
Ah, tatlong set.
Bali, 30, sir. Tapos yung pangalawa, yung inaangat naman yung hips.
30.
10 din yon, 3 sets din, ha?
Ganun din. 3 sets din, oo.
Tapos, ayun, wala namang bawal, sir.
Mm.
Kung so maligo or mag-swimming, pwede naman po.
Mm, okey.
And then, ayun lang, sir. If ever na bumigat, normal na bumigat yung pakiramdam niya.
Mm.
Since nag-needles tayo, baka mag-sore lang yung muscle.
Oo.
So, kung sakaling bumigat, sir, mag-cold compress ka.
Ah, okey.
Then, gawin mo lang mga stretching. Yung stretching, sir, maganda yon.
Hmm.
Gawin mo siya umaga, yung bago ka bumangon sa bed.
Mm, mm.
Mas okay po yan. So, kung babangon, sir, ganito.
Okey.
Side muna.
Mm.
Sige, side ka, sir. Yung kamay sa taas, sir, tukod mo dito.
Ah, ito.
Dito, dito. Yung, ito.
Ay, ito.
Dito, sir.
Dito.
Yan. Tapos, tagilid ka, sir. Yan. Tapos, bangon ka niyan, sir.
Ah, ganyan.
Yan. Okay. Kaysa yung bigla kang aangat na gano'n.
Ah. Oo nga eh.
Ayun. So, sige, sir, bangon ka.
Okey pala. Okey.
Ayan. Kamusta po?
Sarap, oh.
<laughs> Okay naman? Wala naman sumakit?
Sarap sa leeg. Panibago lang siguro.
<laughs> Yung sa lower back, kamusta?
Medyo gumaan siya, oo, oo.
Gumaan naman. Okay, sige.
Mm.
So, ayun. Sa next session, sir, magpa-schedule ka na lang doon. Or pwede ka mag, ano na lang, pa-schedule through message.
Oo, oo. So, if ever next session, ano yun, ilang gaano katagal ba?
Gaano katagal from now?
Ah, yung interval.
Oh, interval.
Ah, kung once a week, sir, edi weekly.
Weekly, so same day parang gano'n?
Or kung
Ano ba ngayon?
Kung ngayon pwede na siya by next week if ever.
pwede po.
Oo.
Or kung gusto niyo, 3 to 5 days, ganun.
Ah, okey.
Pero pag kasi sa mga patient ko na medyo malala yung cases po nila, nag twice a week kami.
Oo nga eh.
So, yung binibigay kong interval, 3 to 5 days po.
Pwede na, 3 to 5 days?
Hmm, okey.
Or kung gusto mo
Mm, oo.
Oo.
masulit, sir, <laughs> habang nandito ka.
Oo nga.
Magkaya, kahit ano na lang, 5 days yung interval natin. Okay lang.
5 days na lang, oo.
Malapit ka lang naman.
Ayun.
Kung 5 days.
So, depende rin po sa schedule, syempre, kung may available.
Oo.
Ayun. So,
Magpapaschedule na lang ulit ako pag ano.
apo, sige. Thank you, sir.
So, okay na tayo, no? Tapos na.
Good to go na po tayo. Okay na po tayo.
Maraming salamat.
Thank you.
Thank you po. <laughs>
Maraming salamat. Ano name mo?
James po.
James. Thank you so
Okay.
Thank you
Thank
much, James.
po.
you po.
Oh, video mo si James.
<laughs> Hello po.
Thank you, James.
Thank you.
<laughs> Ayun. Thank you, thank you. Okay lang naman i-upload, no?
Sige, sir. Okay po. Okay lang po.
Okay lang, okay. Sige.